I want to truly apologize and say sorry to Taylor Sheesh and to all those who have been offended, especially the LGBTQ community. This individual is in prison and there will be a case or cases will be filed against him, as far as I'm concerned, even by Taylor Sheesh.
Taylor Sheesh, sinaktan ng isang lalaki sa Bayambang. Mayor nilang si Mayor Niña Jose, kinondena ang pananakit kay Taylor Sheesh. Aminado si Taylor Sheesh na traumatic ang kanyang naranasan nang saktan siya ng isang lalaki sa Bayambang, Pangasinan. Kabilang siya sa mga naimbitahang mag-perform sa kanilang fiesta. Sa isang tweet, sinabi ni Sheesh na nanginginig siya dahil sa ginawa sa kanya. Anya, "This is traumatic. Literally, I'm shaking rin." Sa isang post ay nagpasalamat si Sheesh kay Mayor Niña Jose Quiambao sa pag-imbita sa kanya sa kanilang pagdiriwang sa kabila ng nangyari. "Despite of what happened last night, I just want to thanks for the warm welcome, Bayambang. Thank you to Mayor Niña Jose Quiambao for inviting us and to my fellow Swifties, thank you, thank you for coming. Happy Fiesta!" Samantala, agad naman kinondena ni Mayor Niña Jose Quiambao ng Bayambang, Pangasinan ang pananakit na naganap sa pagtatanghal ng performer na si Taylor Sheesh. Sa kanyang pahayag, iginiit ni Mayor Niña na hindi niya papayagan ang homophobia at pisikal na pang-aabuso sa kanyang bayan. Matapos ang insidente, pinangako ni Mayor Niña na bibigyan ng kaukulang parusa ang taong sangkot sa pangyayari. Binigyan diin niya na ang Bayambang ay isang mapayapang at ligtas na bayan at hindi niya papayagan ang ganitong uri ng marahas na gawaing hindi naaayon sa kanilang mga alituntunin at pananaw. Pahayag nito, "I will not tolerate homophobia and physical abuse in my town. I will make sure that justice will be dealt with. I am sorry to Taylor Sheesh that someone assaulted her during her performance. Don't worry. Authorities have the person in question and this matter and incident will be dealt with accordingly. BYB is a peaceful and safe town and I cannot condone this stupidous act. I am so mad and so angry. Shame on you." Buong pahayag ng mayor ng Bayambang. Sa kanyang live video ay sinabi ni Mayor Niña na nasa kulungan na ang suspect at sasampahan ng kaso.